Hello and kumusta po mga master?
Dito ah, doble ha.
Ito na po ang ating episode three.
Ayo, isa-isahan ko ah, doble ba?
Bali, pangalawang linggo na po ito mga master. Bali, yung nakaraang linggo kasi hindi tayo nakapagpatuloy sa pag-vlog kasi yung umulan na mga master, sobrang lakas. Malakas pa yung hangin at malakas rin yung ulan. At yun, hindi, naka, hindi na ako nakabalik sa pag-vlog. Naghihintay na lang ako hanggang matapos po yung ulan. At bali, wala po kaming nakuha noon. Wala kaming kuha mga isda mga master. At ito na lang, bali pagbalik namin ngayon, ngayong linggo, bali pagdating namin, marami na pong lumalabas na daling-daling yung pain namin na lumilipad na po sila. At ito, sadyang mabilisan lang, diretso-diretso na po ako.
Tayo na naglong.
Yung rod ko, <laughs> nilagyan ko po ng ano, bali yung palutaw. Ano ba? Oh, yan. Sunrocks po yan. <laughs> Ginamit kong papalutaw kasi nasa itaas yung mga isda mga master. Kaya nilagyan ko po ng, ng ano, Sunrocks ba yan? <laughs> At pagkatapos niyan, bali pagkatapos tinatry ko po siya mga master para kung paano baka lulutang po yung pain natin para naman makajackpot tayo. Pero ganyan, nilagyan ko ng pain, pero may pakpak na po yung mga pain namin mga master. Bali kinuha na po namin siya sa tubig, yung nakikita nyo yung maraming lumilipad sa tubig. Ayun. At mayroon na pong mga kumakain yan mga master. Yung mga malalaking ano, tilapia. Yan, sinubukan ko. Try ko maghagis mga master dyan. At bali, nantay ko lang po ng ilang minuto. At pina ano ko na. Oh, yan, may kinuha pa ako mga pain. Yan, lumilipad na kasi mga master. At yan, mumulit naman ako, kumuha na naman ako ng pain mga master, para hindi tayo maano, maabutan kung sakaling sila ay mawala na.
Ato ko, boss.
At dito, kahit hindi pa tayo naka-ready, pain muna natin siguruin.
Dala na ng pala.
At yun, bali naghihintay tayo sa anong oras mga master. Pagkatapos ko pong kumuha ng pain, at ito na po mga master, bali nilagay ko, ko na po ito mga gamit ko sa aking bag para lilipat po tayo ng pisto. Doon tayo pupunta sa baba, baka sakaling makachamba ulit tayo mga master. Sana nga pagpalain tayo, kahit ilan, kahit ilan lang. Basta may pangulam po tayo sa panyugto, lunch time natin mga master.
At ito na po mga master, bali nakarating na po tayo sa ating spot ah, dito sa baba.
Sana makakuha pa tayo mga master.
Bali dito po tayo maghahagis mga master, baka sakaling makatsamba po tayo ng isa. Isa, dalawa, tatlo, apat, depende na po kung meron tayo. Pangulam lang natin ng lunch time mga master. Oh. Tignan nyo ang tubig mga master, medyo maganda sana kaso lang medyo hindi pa tayo nakapaghagis ng kahit isa mga master. Ayan, stay tuned lang po kayo mga master. At sa bago pa lang nakapadpad sa channel ko dyan, huwag kalimutang mag-like at mag-comment bilang pagsuporta mga master. At pakisubscribe na din at pakihit na rin ang notification bell para may update po kayo sa susunod na aking i-upload. At pakidamay na rin po ang aking Facebook page. Yan, pahabol lang mga master. At sana dito ay makahuli na po tayo. Mga master, makachamba tayo. Medyo pinahaba ko po yung nylon para pinaubos ko po yung reel ko para kung saan aabot. At hintayin natin baka kakagatin doon sa malayo mga master kung saan ang agos ng tubig. Pasabay lang po tayo at sana'y matsambahan. Dito na po sa puntong ito ay nakakuha po ako. Nakasanit na po tayo. Ayan. Peace on mga master. Bali mahaba rin yung napuntahan kaya matagal po siyang nakarating sa gilid mga master. Oh, taas na kasing inabutan ng ano, nylon ko. Ayan.
Mga master.
Oh, may tilapia.
Po tayo, isang tilapia.
Tilapia po mga master, medyo
Ah, isang tilapia po, mga master. Malaki na. May pangulam na tayo. Hagis ulit, mga master. Naamo na sa babaw. Jadi na tali bay kung wa bay, wa bay kaabot pa mig sayo. Naa pa man pero tapos babaw.
Teka, nang ano dito, kaya ba?
Kayo eh. Mga man isla pero anod-anod lang siya.
Lahir ako ay.
Pabuhi. Layo na mo ko siya. Distansya na ba? Kaon. Pero dol-dol pa to. Ha? Ambot bay. Alaman ko sa lalom.
Dito na po ako kumalas sa tubig mga master dahil mainit na at titignan ko po at titignan natin yung nahuhuli ng isang kasamahan na nauna sa amin mga master. Dito po medyo malalaki po nahuli niya.
Yes, laki mga master oh. Tilapia. Sabi tilapia mga master. <laughs> Laki. Daling po ang pain nito. <laughs> Ulam na, ulam. Sige, sige. At yun mga master, bali nakauna po siya sa pamimingwit. Yun ang nakuha niya. Malalaki mga master. Kasi lumabas yung mga daling. Kaya kanina hindi na kami naka pag vlog ng maayos <laughs> kasi nagmamadali na kami. Kaya pupunta kami doon para magpasilong sa ibaba mga master. At yun, abang-abang lang po kayo. Yun oh, bali tanghali na po mga master. Bali may nakuha kaming dalawang piraso. Isang tilapia at isang Taiwan po. Bali luto, lulutuin po namin ngayon mga master para pang ulam namin sa lunch time. At ito nga pala yung kasama ko. Dati kasi master, katong yung nakaraan, bali hindi po natapos yung pagbablog natin kasi ano, umulan yun sa sobrang lakas ng hangin. Yun, hindi na ako nakabalik sa pag-vlog mga master. Bali episode three po natin ngayon. Bali wala po yung isang kasama namin, yung si Uncle Nonoy. Bali kami lang pong dalawa ulit. At yun, bali ito po ang aming nakuhang dalawang piraso mga master. Ito po mga master. Isang Taiwan at isang pirasong tilapia. Bali mag ano tayo ngayon, magsugba. Yan. Para meron pang ulam mga master. At yun. Bali dito po kami nakapisto sa ilalim ng mansanitas. Yan. Sayang lang hindi kami nakaabot yung lumabas yung mga daling-daling na marami mga master. Kasi natagalan kami sa oras. Kaya ito na lang. Bali mag-update lang po kami pag luto na mga master. Yun, bali nakasugba na po tayo mga master. Ito po, bali dalawang piraso. Ayan o. Isang Taiwan hito at isang tilapia. Bali naka-stay pa rin kami mga master. Nag-aantay kami pa para maka lunch time na po kami mga master.
Medyo makulimlim naman doon mga master. Pero sana wag na sanang umulan mga master. At yun, update muli ako pagkatapos maluto nito mga master. At yun mga master, bali mananghalian na po tayo. Bali luto na po yung sinugba namin mga master. Ayan oh. Yum yum yum. Ang bango ng Taiwan mga master. At yun, stay tuned pa rin kayo, manood lang. Yun. Kain tayo mga master. Kain, kain. Bali luto na po itong ano natin. May suka tayo. Suka. Kailangan talaga ng suka mga master. Sinamak. At saka asin. Diba? Asin.
Ah, asin ni ba?
Ano? Hmm. Asin, asin. Tado. Ano na bals? Atong taklob nimo? Kano man taklob imuhang magkanon?
Ha?
Hmm, kana, kana magkanon. Hindi, ara. Di ko sa kuan. Gutom na ko. Ito na.
Pao doy.
Ang kuan na isang kutsara.
Sarap ano? Ano chicks.
Seis. Mga
Suka di kanon tig maya.
mga mga hotdog na to, dito labin na. Sige, kada.
Maya, maya ni magkaunon ba no?
Oo, mga anak. Sige. Kuan ang kutsara.
Hmm?
At yun, kain na tayo.
Ini ang.
Tago mo? Tago naman ko. Ulo. Dala kasi. Laki mo. Isa. Wala. Wala. Tilapia. Kailangan ng suka. Ay, kulang. Hmm? Lagyan na to. Kulang. Wala. Hmm?
Basta, way dawat. Balo mo lang. Kuan. Isa ta. No? No.
Ano kakain? Eleksyon na mga master. Maraming lista, wala pang money. <laughs> Ah, tapos na. Thank you. Thank you. At yun, mga master. Bali natapos na po kaming kumain. Bali, hindi namin alam kung hanggang dito lang ba kami mamingwit or papatuloy kami hanggang hapon. Pero pag-isipan muna namin mga master hanggang makapag-isip ng maayos. At yun, update lang ba po ako pag nakadesisyon na. At yun mga master, bali dito lang po natin tatapusin yung pamimingwit natin dito sa Pulangi. At bali next episode natin ito, bali kangkong po natin ang ating pain. Bali next vlog na po. At yun, maraming salamat po sa inyo. See you on next episode po mga master. Bye bye.